Guys, good morning, good morning, and welcome back ulit sa aking YouTube channel. So, di ba guys, nung update lang to guys sa aming tindahan, ano, kasi di ba nung Monday, nung holiday, nag-grocery ako. So, nakapag-display naman na ako. Uh, ayan. Kita ko lang sa inyo guys. So, puno na naman ang ating mga dilata. Ayan. Punong-puno. So, medyo matagal ko siyang natapos gawin. Siguro, ano, kahapon lang, Friday. Kasi, di ba pag sobrang daming karton, parang di mo alam kung anong unahin. Tapos, di ba pricing, display, medyo matagal talaga yung ganun guys. Uh, hindi siya ganun, lalo na pag ikaw lang mag-isa sa tindahan. Kaya lang pag, di ba, pag na-display mo na, nalagay mo na lahat. Uh, hindi naman lahat guys, kasi meron pa pala ako ditong, ito chichirya to, tapos may mga sobra-sobra pa, tsaka may dalawang karton doon na sobra din na stocks natin. So, meron lang, meron na lang tayong apat na karton. Tapos, diba, fifteen boxes yun. So, nakailang karton din ako, diba? So, masarap sa pakiramdam na uh, na-display na natin ang ating mga paninda. Kasi, diba, pag, syempre, isa yun sa reason kung bakit ang ating mga customer ay binabalik-balikan tayo dahil madami tayong paninda. Tsaka, syempre, nakikita nila na, oy, maganda yung tindahan pag, ano, puno. Ayan, so puno na naman ang ating tindahan. So, yun nga pala guys, uh, kahapon dumating din ang ating bigas. So, nag-order ako ng bigas guys kasi talagang wala na talaga akong bigas ni isa. Kahit dito sa mga lagayan, wala na din. Talagang, ano na, nilinis ko na, konti-konti na lang yung natira sa tatlong, tawag dito, lagayan namin. Tapos, ayan, dinisplay ko na, umorder ako ng, nga pala, umorder ako ng sampung sako. So, yung sampung sako, uh, limang, kung klaro ba, limang sweet coco, tapos limang jasmine rice. So, yung isang uh, jasmine rice, nakuha na kagabi kasi nagbayad yung ating customer. Tapos, akala niya may bigas ako nung nakaraan, wala, pero wala pa. So, sabi ko, bukas na lang kasi bukas pa delivery. So, dumating naman kinabukasan. So, kahapon, ay kagabi, kinuha na nila yung isang sako. So, sampu lang naman to. So, ayan, yung ating ibang mga bigas. Eh, ilan na lang to? one, two, three, four, five, six, seven. seven. Ika eight po yung nakuha. At saka may dalawa pa dito. Kaya, sampung sako ang ating order na bigas. So, guys, ang mahal na naman po talaga ang ating bigas. Talagang yung sweet coco, guys, nasa one three. Ayan. Tapos, yung isa naman, nasa one two fifty yung jasmine. Diba? Talagang parang kumakain na tayo ng ginto nito. Ewan ko ba anong na nangyayari <laughs> sa atin.
Ba't ganon? Akala ko ba bababa ng ating bigas? Magti twenty-five per kilo na lang or twenty per kilo. Pero ba't ngayon? Doble-doble flat, triple pa, no? Yung per kilo. So, yung sweet coco ko guys, uh, nagdagdag ako ng one hundred fifty pesos per, ano yun sa retail ko guys, retail. one fifty dito, nag-add ako ng one fifty, nag-add din ako ng one fifty. So, yung, di ko lang nabago yung tawag dito, yung pangalan niya, sweet coco to guys, pero di ko na pinalitan. Nahulog. <laughs> Nahulog. Tawag dito. Ang per kilo ko nito guys, fifty-eight. Tapos ito naman, Jasmine. Di ko na rin pinalitan yung pangalan, pero fifty-six po ang per kilo nito. So maganda naman yung butil niya. Ayan. Natin. Yan guys, oh. Puti naman siya. Ayan. Medyo makintab. Ito, ito guys yung ano, mabango. Mabango, bagong ani. Yan ang maputi. So fifty-eight per kilo. So, ayan. Tapos, sa utang ko naman, ganun pa din guys. Add, add, one, add two hundred pesos per month sa kada buwan yun. Dalawa lang yung klase ng bigas na meron sila. Uh, yung sweet coco at saka yung jasmine. So, wala ako ni isang pangmumurahin sana, no? Pang tatlong klase. So, dalawang klase lang po ang ating bigas. So, ayan. So, yun yung update natin sa ating bigas. Tapos, nga pala, yung sa frozen ko naman, nakakatuwa kasi, di ba? Uh, madami ding bumibili ng ating frozen products. So, nakadami na din ako ng ating frozen. So, yan lang guys, oh. Medyo magulo na. <laughs> Ayan. Nakakatuwa. Mayroon tayong frozen. So, yung aking yellow guys, naglagay naman ako dito sa ating uh, ref. Dito na ako naglalagay ng ano, pang yellow ko. So, nakakagawa naman tayo pag ano, nililipat ko na lang dito sa freezer ko ng creamline. So, meron ako dyan nilipat kahapon kasi matigas na. So, yung iba, o oh, di pala ako nakagawa pa. Yan, lima lang to dito. Ah, anim lang pala. one, two, three, four, five. So, nag-yellow naman siya. Kaya okay lang. Ito guys, nasira na, nawala na yung ano, takip niya. Kaya hinahayaan na lang namin na ganyan. So, ayan. Lagay muna natin ang ating tali kasi pag nagsara, talagang bong na ano na, oh, sisira na. Ayan oh, sira. Kasi pag minsan guys, malakas ang hangin, bigla-bigla na lang siya nagsasara. Kaya lalagyan namin siya ng tali dito. Doon, nakatali siya doon, tsaka ito, para hindi siya, hindi siya nagsasara. Yan oh. Yan. So, punong-puno, pati yung chichirya natin. Punong-puno. Pakita ko sa inyo ang ating mga chichirya. Kailan para bawas na ata. Pero meron pa tayong mga chichirya guys dun sa may lagayan. So, ayan ang ating mga chichirya. Ayan. Punong-puno. O, diba? So, madami tayong chichirya. At saka dito sa harap, meron din tayong mga chichirya. Ayan.
So, chichirya is life kasi madaming uh, na bumibili ng mga chichirya. Yeah. So, pakita ko lang sa inyo guys ang aming tindahan. So, start tayo dito. Ayan, puno na naman. So, parang yung ginrocery ko guys, parang wala. <laughs> Parang nadagdagan ba? Nadagdagan lang ng konti. Talagang pag yung ganong ano, amount ng grocery, parang madami siya tingnan pag nasa mga karton na. Pero pag dinisplay mo na siya, yun, konti lang, konti na lang. Yan na lang siya. So, feeling ko nga walang nadagdag. <laughs> Yan. So, yung itlog natin, yung price pala ng itlog na kinu nakuha ko guys, two hundred thirty-five per tray. So, bentahan ko ten pesos. Ah, uh, yan, no? X L. Ayan. ten pesos. Ayan. So, may stocks din tayo dito guys, ng mga ating mga downy. Oh, di naman tayo naubusan. Pag nag, uh, pag nawala na dito sa ating mga lagayan, doon lang tayo kumukuha. So, gunting lang ng gunting, pilas, tapos lagay dyan. So, yun lang, yun lamang guys ang aking update sa aming tindahan. So, maraming salamat sa panonood guys. Bye-bye!